Hello, hi guys, good morning. So update natin yung ating gigraft na ubas, no? So yung mother na puno nito ay catawba at then yung ating dinagdag na cuttings dito ay yung bicolor. So tingnan natin kung ano na yung naging resulta niya. So 2 weeks ito galing sa ating pagdugtong dito. So ayan, kung napansin nyo guys, ito yung mother vine. Ayan yung fruiting arm. At saka ito naman yung ating dinugtong. So ayan, kung napansin nyo, meron ng tumubo. And then dito, tumubo yung main na ano, main, ito yung catawba, tsaka ito yung bicolor. So yung gagawin natin dyan guys, para mapadali itong umusbong, ay tatanggalin lang natin itong mga side shoot ng mother vine. Ayan. Ayan, tatanggalin natin yan guys, para mabilis ang paglaki nito. Kasi kapag hindi natin ito tinanggal at pinabayaan natin yung side shoots na tumubo lang dito, ay pwedeng ito ay mamatay at saka hindi siya tumuloy. Kasi yung nutrients ay nandito lang sa mga side shoots. Ayan, kung napansin nyo ito, ito din yung sa catawba natin. Ayan, tanggalin natin yan lahat ng mga side shoots na tumubo sa kanyang gilid guys. At ang yung ating iiwan, ito lang yung tumubo na ano, yung gigraft natin. Tsaka meron din tayo dito yung isa. Ayan. Ayan, yung variety na ito ay Joy. Ito ay Joy guys. At saka ito ay Bicolor. So ayan, pansin nyo din, tumubo yung mga side shoots ng Joy. So, tatanggalin lang din natin ito. Ayan. Para magtuloy ito guys, para mabilis siyang lumaki ito. So, i-update natin kayo by next week kung ano na yung naging pagtubo niya. Ayan po.